Magandang buhay mga uncle at auntie. Ito na naman po ang inyong Auntie Star na dumadaan sa inyong mga wall para magbigay ng kaalaman tungkol sa pag-a-abroad. So for today's video, pag-usapan naman natin kung ano-ano nga ba or ano nga ba itong bagay na ito na tinutukoy ko na hindi-hindi mo pwedeng makalimutan dalhin kung ikaw ay pupunta sa Hungary para magtrabaho. So may idea ka ba? Well, kung napanood nyo yung video ko sa Reels na nagtrending nung nakaraang buwan, panigurado may idea ka na kung ano yung tinutukoy ko ngayon. So, kung hindi pa, makikita nyo lang to sa ano ko, sa Reels. So, puntahan nyo na lang. So, ito siya. Ito ko sa inyo. Umabot yan siya ng 19K views. Salamat sa mga nag-share, nag-like, nag-comment. At mas nadadagdagan pa siya araw-araw. Kasi nga, maraming gustong pumunta sa Hungary. Okay? So, <clears throat> isa sa mga dahilan kung bakit ito yung topic natin na pag-uusapan ngayon, kasi nga, may natuklasan akong video. So, i-update natin siya. Okay? So, nabanggit ko dyan sa video, kung ikaw ay madaming anak dito sa Pilipinas at isa ka sa mga maswerteng na select para magtrabaho sa Hungary, talaga namang super duper jackpot ka. Dahil lingid sa kaalaman nyo na kapag sa Europe ka nagtrabaho, grabe ang tax rates. Alam niyo yan, di ba? So, hindi ko alam kung lahat ng bansa meron nito, pero Hungary ang pinaka-popular, di ba? So, nagpatuloy ako mag-research after nyan. Tapos, iba-iba yung mga sinasabi ng tao, mga kababayan natin. Hanggang sa meron akong nakita na isa sa mga nasa Hungary ngayon ang gumawa ng sarili niyang video. Okay? So, dito, pinaliwanag niya ng malinaw based on his experience. So, magkano nga ba ang makukuha nyo kung ide-declare nyo? Diba? So, ano yung tinutukoy kong bagay na hindi nyo pwedeng makalimutan? So, yan yung birth certificate ng mga anak nyo. So, wag na wag nyo kakalimutan yan kahit anong mangyari, isiksik nyo yan sa mga documents nyo. Dahil mahal magpa-DHL. Diba? So, kaysa ipa-DHL, isiksik nyo na yan para pagdating doon, diba?
Wala na kayong maging problema. Yan ang magiging isa sa mga requirements mo na katibayan na hindi ka nila pwedeng singilin ng tax pagdating mo sa Hungary. Bagkus, ikaw pa ang babayaran ng gobyerno. O, 'di ba, bongga? Magkano nga ba? Tara, panoorin natin tong video na to ni Uncle.
Tapos ito yung reply nila sa akin. Dalawa daw ang option yan. Dalawa. Yung first option, yun nga, pwede ko na sabihin kaagad kay employer na i-less yung 40,000 doon sa tax ko every salary. Or yung second option, hindi nila kakaltas doon yung 40,000. Kakaltasin pa rin nila yung 40,000. I mean, hindi nila babawasan yung tax ko na 40,000. Pero, in the next following year, pwede akong mag-tax refund. Ganon. Gets nyo ako doon?
Ayan. So, di ba, napanood nyo, magkano daw? 40,000 kung dalawa yung anak mo. So, paano pa kung anim? Di ba? Kasi malaking bagay ang hindi ka magbabayad ng tax sa government ng Europe or sa Hungary specifically. Kasi, dadagdag yung sa sahod mo. So, ayoko mang sabihin na kapag single ka, huwag ka pumunta sa Hungary kasi talo ka, ganon. So, yun po talaga yung realidad pagdating mo sa Hungary. Pag single ka, sisingilin ka nila ng tax. Pero pag may mga anak ka, ikaw pa ang babayaran ng gobyerno. So, sana po nakatulong ang video na to sa mga nagbabalak magpunta sa Hungary. So, ngayon po, balita ko may walk-in sa Peridot. Not sure sa ibang mga agency. So, God bless po. Don't forget to like, share, and follow me for more.